Ah, nung time na yon, kakawala lang ng mom ko, sorry.
Nawala as in nagdis- nag-disappear sila or namatay sila?
Namatay mom ko.
And then yun yung panahon na dumating si Duan Renwu.
So, wala kang tax return. Um, uh, nineteen years old ka nung, nung, nung ah, pumasok dito. So, ang tanong namin, saan nanggaling yung pera mo?
Ah, Mister Chair, regarding naman po sa ano, if topic na money po, ah, I invoke my right against self-incrimination kasi possible po akong kasuhan. And, and ah, may kaso na rin po ako sa A M L C.
Again, iba, <laughs> iba nga yung kaso mo sa A M L C. Yung kaso mo sa A M L C, walang connection yun sa Porac. No?
Yes po, Mister Chair, but um,
So, I want to ask uh, B I R. Uh, nas- nasaan ba yung B I R?
possible po nila akong kasuhan.
Is uh, B I R here?
Senator Sherwin, nandito po yung B I R, hinahanap lang yung resource person.
Okay. Sige, well, uh, we're, we're, we're waiting for uh, uh, the B I R. Okay.
Sir, please take a seat.
Sige, tutuloy ko muna, ma'am, kay Cassandra. Paano ka nakapasok sa Whirlwind? Again, fact lang to. Walang uh, connection sa tax evasion mo or ano. Paano ka nakapasok sa Whirlwind?
Ah, sa ninong ko po, Mister Chair.
Okay. Ah, ito si, na- narinig ko sa House uh, hearings, ito si Duan Ren Wu. Tama?
Yes po, Mister Chair.
At ninong mo ito sa binyag? Tama?
Ah, hindi ko po sure kung na ano, nandun yung name na.
Tama ba? Ah, ninong mo saan? Ninong ninungan o ninong mo sa binyag?
Ah, ah, ang sabi ng mom ko is ninong ko po.
Sa binyag.
Opo, yata. Hindi, hindi ko po sure, Mister Chair.
Tama o hindi?
Ayun lang yung sabi ng mom ko.
Okay, basta, basta tawag mo lang ninong.
Opo, ah, way back nung pinakilala pa po sa akin, long time ago, ayun yung po, mom ko.
Sino nagpakilala sa iyo kay Duan Ren? Si mama, mother mo ang nagpakilala.
Nung, yes, yes, nung buhay pa po yung mom.
Anong relasyon ni Duan Ren at your mother?
Ah, sabi nila, best friend daw po.
Best friend sila.
Opo.
Saan sila nagkakilala? Alam mo ba?
Ah, sa China po.
Sa China sila nagkakilala.
Yes po.
So nagkakilala sila sa China, naging best friend sila. Nung pumunta sila dito, ah, kinuha siyang ninong mo.
Ah, bali po, ayun yung pagkasabi ng mom ko.
Okay. At nung ah, ah, nandito na siya, ah, siya yung naging ah, dahilan kung bakit ka ah, nakapasok sa ah, Whirlwind Corporation?
Opo. Ah, siya na po yung tumayong parang parents ko na rin po.
Parents mo na rin siya.
Opo, ah, pagpunta na ng Pilipinas po kasi ah, kakaalis lang po ng mom ko.
Ah, ah, ano? Ah, <laughs> ah, ah, magsalita ka ng malinaw kasi hindi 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 na may marinig eh. No? Pakiulit nga yung sinabi mo ulit kanina. Tumatayo siyang magulang mo.
Opo, kasi ah, pag-aalis po ng mom ko, yun, yung pagdating na po, kakaalis lang po.
Okay.
If I may, Senator Sherwin, bakit ka naiiyak, Miss Cassandra?
Ah, nung time na yun, kakawala lang ng mom ko, sorry.
Nawala as in nagdis nag-disappear sila or namatay sila?
Namatay mom ko.
And then yun yung panahon na dumating si Duan Renwu. Senator Sherwin.
Okay. Well, uh, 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 kami ay nakikidalamhati sa iyo at uh, uh, sa pagkawala ng iyong mother. Pero tama ba nawala ang iyong mother? Na, na- namatay ang iyong mother?
Yes po, Mister Chair.
Anong year yun?
Ah, twenty seventeen, December.
twenty seventeen.
Mm.
At dito naman pumasok si, oh, uh, dito naman dumating si Mister Duan Ren.
Mm.
Doon mo siya nakilala. Okay. At uh, tumayo siya parang magulang mo na ever since. At siya ang nagpasok sa iyo sa uh, Whirlwind Corporation, no?
Opo, Mister Chair. Yes po, Mister Chair.
Okay.
Senator Sherwin, so i- parang ibinilin ka ni mama mo sa ninong mo kay Duan Renwu, Miss Cassandra.
Ah, parang gano'n na nga po, Mister Chair.
Parang ganon. All right. Senator Sherwin.
Thank you, thank you, um, Madam Chair. At um, nung uh, pinasok ka na sa Whirlwind, um, inappoint kang kaagad na corporate secretary. Tama, uh, Cassandra?
Ah, Mister Chair.
Uminom ka muna ng tubig, Sandra.
Oh, okay lang po.
Uminom ka ng tubig.
Ah, Mister Chair, ah, if regarding sa Whirlwind or any company po, ah, I invoke my right against self-incrimination.